Hi guys, this is Bell Channel 2018 and welcome back to my vlog. Kalmado at walang pakialam ang dating actress na si Danica Sotto sa kabila ng mga kumakalat na issue na niloloko siya ng asawang si Marc Pingris. Kahapon ng March 27, kumalat nga sa social media ang chikang tila magkasama raw ang kanyang asawa at ang actress na si Kim Rodriguez sa Australia. Parehas kasing nagbahagi ng pictures ang asawa ni Danica at ang actress kung saan makikitang parehas ng kuha sa Opera House at Harbour Bridge, kaya naman marami sa mga netizens ang nagduda na baka may namamagitan sa dalawa. Mas lalong nagduda ang mga netizens na baka totoo ang chika dahil bigla raw binura ni Marc ang kanyang Instagram story. To the rescue naman ng best friend ni Danica na si Pebbles Duque at sinabing walang katotohanan ang kumakalat na balita. Re Marc Pingris, that photo was taken before pa February 16. My best friend Danica was with him and have a very beautiful family built by the foundation of God. Ako ang unang bumoto kay Marc, ako din ang sasapok sa kanya. God bless you sa inyo, mga Marites. Holy Week na, dasal na lang po tayo para naman mabawasan ang mga kasalanan natin. Ang bigkas pa nito. Makikita naman sa ilang comment section na nag-comment si Danica. Tila unbothered dito sa issue dahil maikli lamang ang komento nito. "Kalma amiga, we love you," sambit ni Danica sa post. Buti ka pa, kalma. That's it guys, and thank you for watching.